Hello world! Hello mga KAKEME! Welcome to my vlog! Oh, ayun guys, di ba? May bago tayong intro for 2024. Dapat hindi tayo mag-stick dun sa dati nating mga intro, guys. So, bibigyan ko kayo ng mga idea about pasabog. O, di ba? So, for today's video, guys, mayroon akong mga ikikwento sa inyo na bago, bagong experience, bagong buhay, at saka bagong, bagong bago. So, ito na nga guys. For today's video, my experience is very, very, very upset. Okay? So, nakakaloka lang talaga ang buhay, ano? Gusto mong magbago, <laughs> pero parang ayaw naman. So, what should I do? Ano ba dapat natin gagawin, guys? So, simple lang. Una, restore. Restore your mind. Restore your soul. That is the best way na mabago natin ang ating buhay, di ba? Huwag tayo mag-stick doon sa dati nating mga ginagawa. Kasi hindi natin mababago natin ang buhay, guys. So, oh, alam natin na ang buhay ay weather-weather lang. Pero, paano naman natin magiging weather yung buhay kung ikaw naman ay nakatunganga? Tama? Oh, di ba? So, dapat gagawin natin ang buhay. Galaw, galaw, galaw-galaw lang, guys. Kasi, pag hindi ka gumalaw, baka ikaw ay ma-stroke. Di ba? So, for today's video, I love you all and hello world! Hello mga KAKEME! Welcome to my vlog! Wala lang guys. Bye-bye!